Pero paano rin natin isasabuhay yung ating legacy habang nabubuhay pa? At paano natin masisiguro na tama, ito talaga yung gusto ng Panginoon? Kasi 'di ba, ang dami nating gustong gawin. Pero tama ba or yan ba talaga ang gusto ni Lord na gawin natin? Very mindful tayo. Ako napansin ko, kahit na ito, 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 itong gusto ko. Ha, pero noong mas napalapit ako sa Panginoon, hindi mo kailangang ipilit, dadalhin at dadalhin ka niya doon sa direksyon na gusto mong tahakin.
Yes, correct. Actually, sa personal na experience ko, dati kala ko ano, I would be in business. Dati kala ko I will stay in real estate. Ngayon, hindi ko po sinasabi na lahat po tayo ay mag-resign or <laughs> iwanan yung trabaho natin para mag-serve sa church. Pero sa akin, yun po yung ginawa ng Panginoon para i-redirect at i-realign ako sa Kanya.